So kani nga mga video, guys, kay compilation na ni katong pag-uli nato pagka Holy Week. So medyo dugay-dugay na gid, no, late upload na pud ta, mga guys. Alright. So usa gyud sa atong tirada unya medyo makaingon sa tag agoy manambok na pud ta kay pag muli tag isla mo gyud lain tirada, mga guys, kaon mo gyud, food trip. Pero inato agad nga pagkaon, guys, kung may budget. Pinubre lang ba. So diri dapita kay nakasubra og gamay, so nipalit og pata. Tan-awa sad gud na mo ang dirty kitchen din na, mga guys. Super ting aso ha, pag magluto gyud ka din ha, mga guys, aw hilak-hilak gyud ka. Kita ka kang aso dira. Sus. Oh, pero better kayo, mga guys, kay mas lami man kaono ng pagkaon basta giluto sa kahoy. Alright. Pero diri dapita, guys, kay pang sabwag na atong mga lamasers dira kanang ubi bitaw, mga guys, kung malata na siyang maglata mo og baboy, fighter kayo, mga guys. Alright, let's go. So wa naman gyud ko magagwanta kay luto namang binignit sa gawas aw ato ang giskerda. So diri dapita, guys, oh, fighter sa kayo view. Tan-awa ko na, guys, gitimplahan na na nako dira nya kining mga kagwang ang mga ubang panakot gihiwa na kita ka ng dagat, guys, sa kang tinawa ang pagkahuman unsa pong atong buhaton, kauna na. Alright, let's go. Tanawa ko na din ng mga tonto, perting ang ayan na sa kaon ba. Giapilan sa din na akong bakagan kanang wagwa mo makailag bakagan, guys, kabantay nga ng ulo sa baboy nga tangtangan og maskara katong nabilin nga mga buko, guys, ako may mga unod, so man ang gitawag bakagan. So diri dapita, guys, kay kanang binignit ang panghimagas na siya, guys. Uy, haska lamia. So pag ni akong giingon, guys, problema pag muli ang isla kay wag gila intirada, kaon ta, pero kita ka ng dagat, guys, naara sa kilid ha. Tan-awa oh, dili ni siya white sand pero tan-awa ng plastada din ha, mga guys, pwede ka magkamang-kamang. Alright, awa ng dagway sa buang, mga guys, oh. Alright, let's go. Suwata mo masulti isa nga maglechon pud may rabbit diri dapita. Ayaw mo kabalaka kay dili man ni siya pet, mga guys, napalit ni nato para ihawon nun gyud. So wala man ako gipakita kung giunsa na mo pag-ihaw kay bawal na siya. So diri dapita, mga guys, gi-blender na nato ang ubang mga panakot ug perting daghan ng sili, mga guys. Ato na siyang i-marinate. Alright, let's go. So diri dapita, tan-awa ninyo. Mura tag nagtuyok-tuyok og lechon belly din ha, tan-awa. Pero grabe sa ni si kabro nakadaog, mga guys. Ang moagi gud sa highway makaingon ba kaya sa o naglechon sila oh. Aso man kayo, tanawa daghang baga. Pero fighter ra gyud mga guys. So ang karne sa manok, guys, kay mura ra pog rabbit. Nabalik.
So ang karne sa rabbit guys kay mura ra pug manok. Nya wa gyud sa siyay wa kay ma-smell bitaw nga medyo langsa mga guys, fighter gid kaayo. Pero kay sayo man lagi nahaon, wa man ma-crispy nato, wala lang gid ako napakita ninyo kung giunsa mga guys paghabhab. Diri dapita mga guys kay hapon naman aw mutira na pud tag ginanggang. So pag mauli lagi tag isla mga guys kay wa man gyud tay lain lingaw, shopping ginagmay nya igkataod-taod sayawan na. Tan-awa gud na mga guys o ng mga kagwang lingaw kaayo. Pero mao nay naka-fighter diri dapita mga guys kay wa gyud nay gubot, pure ra gyud na lingaw. Tan-awa gud na sila mga guys, oh, sige ra nagkatawa diha. So mao na to mga guys, hangtod sa sunod uli nato sa isla, ako na pong ipakita ninyo. Let's go. Alright.